Itong nasa likuran natin, ito ang Panguil Bridge. Kumpleto na ang bridge, nadadaanan na siya.
Mga estudyante diri, namin mga estudyante diri sa awan, Tangub City Global College. Gikan dito, dari ka eskwela, so niguli nila, dari sila man sakayan.
Alright, na-set up na ang ating action camera. Tara, let's go! Okay, dito naman sa unahan. Okay rin. Let's go. Sa luwas amin.
Mula dito sa minumotor nating kalsada, dalawang bayan pa ang dadaanan natin bago natin marating ang probinsya ng Misamis Occidental. Dadaan muna tayo sa Piñan at ang susunod na bayan ay Mutia. Chill ride lang tayo. Takbo natin 60 kilometers per hour. Ayan oh. Ay, 72 na pala. Okay lang na magpatakbo dito ng medyo mabilis kasi kita nyo naman yung kalsada, malawak, 4 lanes. Unang rough road na kalsada, ito yung tulay na nagdudugtong sa Piñan at Mutia. Andito na tayo sa sentro ng Mutia at itong kalsada na binabaybay natin, diretso ito papuntang Don Vic. Dito pa lang, ramdam ko na yung lamig. Di ko lang alam kung anong barangay ito. Ito, magtatanong tayo. Te, unsa na ni siya nga barangay, te, mga adlaw? Unsa na ni siya nga barangay? Buena suerte. Sige, thank you. Grabe naman. Talagang minalas pa tayo ng konti. Tinamaan pa tayo ng bubuyog. You know, ramdam na ramdam ko yung tusok niya. Buti na lang di tayo tinamaan sa may mata. Woo, ang ganda! Kita nyo yan, ang ganda ng tanawin. Ang ganda pa ng panahon. Swerte tayo sa araw na to kasi maganda yung panahon dito. Bihira lang na ganito kaganda ang panahon dito. Kasi laging umuulan dito. Bundok na kasi itong dinadaanan natin. Yung takbo natin ay lagi ng paahon. Kahit anong pilit ng motor natin, kahit anong pilit ng piga, 42 lang yung takbo natin, 42 to 43. Toothbrush tayo dito. Koy, mga adlaw. Pwede ra mang toothbrush da, koy? Itong nakakita nating signboard, Piñan Mutia Road. Diyan mismo, yan yung boundary sa Zamboanga del Norte at Misamis Occidental. Napakaganda ng mga tanawin dito. Ayan oh. Overlooking.
Ayun oh! Woo! Daming mga gulay. Andito na nga tayo sa wakas sa Barangay Nueva Vista. Ito yung sentro ng... Oh, may mga bago na dito. Ayan oh. Fiesta nga ba dito? Kita nyo, ang daming mga gulay, no? Dito kasi binabagsak yung mga gulay na nakukuha ng mga magsasaka tapos ihahatid doon sa Dipolog City. Wow, dito lang sila naglalabas sa gilid ng kalsada kasi yung tubig dito unlimited ata. Isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto kong dumaan dito kasi bukod sa maganda na yung daanan, malamig din yung temperatura. Kahit na tag-init, di mo mararamdaman yung init dito. Mula dito, kung titingnan mo yung mga pananim na gulay, para siyang solar panel na pinagtagpi-tagpi. Ito na yung mga porsyon ng kalsada na kailangan mo nang mag-ingat. Di ka na dapat magpapatakbo ng mabilis kasi bukod sa maraming paliko-liko, marami ding mga portion na sobrang pababa. Dito sa may kaliwa natin, isang malaking bundok. Buti ay inaksyonan na kaagad at in-scrape ito ng backhoe. Napaka-prone talaga nito sa landslide. Kung makakita nyo, ayan o, ang taas. Yun o, daming gulay, repolyo. Malapit na ata yan anihin. Ang lawak ng tanawin. Grabe. Ito na yata yung porsyon ng kalsada na kung saan may malagim na disgrasyang nangyari dito. Papunta sila sa Piduan Falls. Siguro mabilis yung takbo nila. Nawalan sila ng preno, dire-diretso. Eh, nakita ko na yung cross yan oh. Kita nyo ba yung cross? Dito may namatay na dalawang teenager. Payo ko lang sa mga dadaan dito, i-check nyo palagi yung mga brakes nyo. Kung kondisyones ba ito? Kondisyones! Oh yeah! Lapdos na naman! Napangan? Ah, salamat. Pababa na naman. Sobrang pababa. Talagang doble ingat tayo dapat dito. Yan oh. Sobrang pababa niyan. Yung kalsada na yan, yan yung Piduan Falls. Mura lang. Kung dito ka bibili, mura lang. 70 pesos. Kung ana sir, sa market na sa Molave, pila na naibaligya? 80 na. Oh. Andito na tayo sa sentro ng Don Vic. Maraming tao, maraming bahay, pero nasa gitna tayo ng mga bundok. Kapag titingala ka, bundok ang makikita mo.
Hello, good day. Unsa ni siya nga barangay? Tuno?
Oh, dito sa unahan kay Donbig dito.
Mayroon pa palang portion na hindi pa natapos. Ayan oh. Pero ox na ox pa rin. Siguro kung maulan, medyo madulas to. Buti na lang talaga at saktong-sakto yung weather natin sa araw na ito na bumiyahe tayo, nag-vlog tayo, walang ulan. Ayos na ayos talaga. Ganda ng panahon. Bihira lang ang ganitong panahon dito sa Donvic. Kasi bulubundukin to eh. Laging maulap dito. Yun bang mayat maya ay nagbabago yung panahon. Ayan, na-scrape na rin yung bundok dito sa kanan natin. Makikita natin dito, ginagawa pa yung ibang portion ng kalsada. Talagang gagawin nila itong 4 lanes ata. Ah, ito yung medyo mahirap na portion kung lalo na pag maulan. Uy. Baligyan ano? Ulit ko, tagpiso? Makupa? Tingnan nga natin. Yun oh, pulang-pula. Peso bawat isa. Mura lang, napakamura. Dire-diretso lang tayo. Caution plus flood prone area. Ah, binabaha pala dito. Ayan, paahon na naman. Ang daming checkpoint dito. School zone. Checkpoint na naman, PNP. Curfew 10 PM. Curfew nila 10 PM. Uy, dito na tayo. Ang bilis ah. Ito, yan oh, yung kalsada. Papunta yan sa Josepina, sentro ng Josepina. Ito naman, diretso ito sa Bonifacio. Eh, dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan kasi ruta natin. Pupunta tayo ng Tangub. Puntahan natin yung Panguil Bridge. Wow! Grabe, ang ganda na ng kalsada. Mula doon sa Nueva Vista hanggang dito. Kunti lang yung rough road na dinaanan natin. Amazing. Pwede ra diya maghugas? Libre ra. Dito huhugasan natin yung makupa natin na binili.
Yee, sandayong yung tawag namin dito, itong kawayan.
Sarap. Dito na lang ata ako manananghalian. Maghahanap lang ako ng pwesto sa gilid ng kalsada. Anong barangay na kaya ito? Mula doon sa yung may kalsada papuntang sentro ng Josepina hanggang sa sentro ng Bonifacio, concrete na yung daanan, semento na lahat. Kaya wala ka nang dapat alalahanin. Kung bakit ko nasabi to, madalas akong dumadaan dito. Ang adlaw koy. Unsa na ni siya nga barangay? Pitsanan? Ah, Donvic pagyapon sakop. Ah, salamat. Oh, wow, ayun oh. Yung mga green na makikita natin sa bundok, mga mais yan. Diyan tinanim. Grabe, matarik yan oh.
Doon tayo nang galing kanina. Makikita mo talaga na yung bundok ay tinapyas para gawa ng kalsada. Oras natin 11:54. Hahanap tayo ng pwesto. Napagpasyahan natin na dito na lang tayo. Ito yung perfect na spot para kumain. Kanaw-kanaw. Bonifacio? Ah, Bonifacio na ne? Ah, salamat. Ah, andito na tayo sa Mount Malindang Heritage. Puntahan na natin to. Gampia Pagdatang Mount Malindang Heritage Park.
Eto pala yung nasa loob nito. Tayo lang mag-isa dito. Dito ka titingin. Oh, nakakatakot pala dito. May sapa dyan sa baba. Tapos dito naman sa kaliwa natin, isang napakalaking bundok. Isa ata yan sa mga bundok ng Mount Malindang Range. Dito naman oh, bundok din dito sa likod natin. Puro bundok. Tapos may hagdanan. Aakyat ka pa kung gusto mo talaga ng mas magandang tanawin. Yung mata mo parang nang nakadrone. Sulit na sulit. Amazing ang mga tanawin.
Ingat-ingat lang tayo dito kasi mahaba ata ang pababang portion na to. Uy, ang ganda na ng kalsada dito. Ang lawak na. Andito na tayo sa Bonifacio. Makikita nyo, diretso tayo sa highway. Ito yung munisipyo nila. Tapos dito sa kanan natin, yan yung papuntang Tambulig, diretso Molave. Dito sa kaliwa natin, Tangub City to Ozamiz.
Mula doon sa Bonifacio, siguro nasa mga 20 to 25 minutes lang, mararating mo na yung Tangub City. Tapos Tangub City to Ozamiz naman, siguro mga 30 minutes din. Pero depende pa yan. Kung mabilis ang iyong pagpapatakbo, siguro nasa mga 15 minutes lang mula sa Bonifacio papuntang Tangub City. Ang kagandahan kapag banayad lang yung takbo mo, wala, hindi ka maninervyos. Walang mga pagkakataon na parang mabibigla ka. Sa buong biyahe natin mula pa doon sa Dipolog City, bihira lang akong nakaabot ng 70 kilometers per hour.
Itong padiretso na kalsada, ito ay papuntang Tangub City. Diyan naman sa kaliwa natin, yan ay diretso papuntang Ozamiz City.
Andito tayo ngayon sa Silanga Port, Tangub City. At dito sa likuran natin makikita ang napakagandang bridge. Ito ang Panguil Bridge. Sa nakikita ko dito, kumpleto na po ito.
Ayon sa natanong natin doon sa nagbabantay, nadadaanan na siya. Pero sa ngayon, hindi pa ito binubuksan. Ang mga nakakadaan sa ngayon dito ay yung mga nagtratrabaho lang sa bridge. Dito sa Silanga Port, ang perfect spot para makita mo talaga yung Panguil Bridge. Grabe, ang gandang tingnan. Kung titingnan mo dito, napakalapit lang pala talaga ng probinsya ng Lanao del Norte. At may nakikita akong mga truck dyan sa gitna ng tulay.
Ibig sabihin lang nito, kaya na ng tulay na daanan ng mga mabibigat na sasakyan.
May mga nakikita pa tayong mga barko, yung mga barko na ginagamit para gawin ang tulay na to. Nasa ilalim ng tulay, ayan o, mga siguro nasa apat o limang barko pa.
At nalaman din natin dito na araw-araw pala may tumatawid sa pagitan ng dalawang probinsya gamit lang ang bangka.
Pasayroan din ng mga bangka day.
Marami mga estudyante diri sa awan, Tangub City Global College. Gikan dito, dari eskwela, so niguli ila, dari sila man sakayan.
Kaya sila makatabok, mga pila ka minuto ang travel sa bangka?
Ito 10 minutes ata.
Sa buwan ng Oktubre, babalik tayo dito para subukang dumaan sa bridge na to kasi may mga narinig tayo na mahirap daw dumaan dyan pag nakamotor ka kasi malakas daw yung hangin. Malalaman natin yan sa next vlog natin. Okay guys, shoutout na to ang sa Liplaza. Okay kayo, Lapdos. <laughs> Sa okay Lapdos, sir.